Ito pala yung butas ng punong kahoy. Ayan. Ito pala yun. Ah, ito pala yun. Diyos ko, Ginoo Lord.
Akala ko kung anong puno sa butas.
Ito pala yun. Ayan.
Puno.
Ayan.
Makisan nga.
<laughs> Ate, ulitin mo nga, ate.
Makisan nga.
Mahalikan mo nga tong kahoy na to. Ano pinagkakaguluhan to eh. Lintik na kahoy na to. Ano daw?
Ikaw pala na puno ka. Muntik na kaming mawala ng pag-asa.
Hindi na sana kami tutuloy. Dito ka lang pala. Kasi abutin pa ng isang oras. Kaya tinitingnan ko, 5:30 tayo makarating eh.
<laughs> Ayan na po ang butas. Tayo ay pasok sa butas. Ayan, silipin niyo yung butas.
Ito pala yung street niya. Street niya sa puno ng may butas. Ayan. May bunga pala tong puno na to. Ah, bunga ba yan? Or bulak?
Binidyohan ko si Ate Linda, bumaba dun.
Ayan. Dito pa rin tayo, pero yung street niya ito. Ayan. Labas ka na, araw, haring araw. Ah. Ayan.
Yung tali ko na dala-dala para hindi ko naiihi.
Ang tali.
Tali ko na dala. Itali natin dito.
Bababa siya kasama namin. Ayan.
May paakyat, may pababa.
Tapos biglang may sawa lumabas.
Ayuy.
Uy, tandaan ka.
Ito, may unggoy sa taas.
Kita niyo butas? Ganyan lang, oh, ibinaba lang yung camera para makita yung tao sa ano.
Taas?
Oo. Ito yung butas.
Yan, pina-open mo na yung butas.
Yan.
Paano ba bumaba dyan? Bababa ako. Bababa ako. Wait.
Bumaba ka.
Yan, oh, patingin daw. Anong hitsura ng ano?
Nang video ko?
Rico, ako din, ako naman ang titingin. Ah, ito na ba yun? Ay, ba't ako nakita? Ayan. <laughs> Ah, ito na yun. Parang hindi man buo ang bilog.
Ibaba mo yung camera mo para huminga.
Ako daw pa-video, pa-video. Hi!
Naghulog. <laughs> Hulugan.
Naging unggoy ako.
Saan banda ang ano?
Hi.
Sisilip siya sa baba. Sisilip siya sa baba. Sinisilip niya yung ano niya.
Sino binibidyo mo?
Hindi ikaw. Para mayroon ka supporting video.
May wakwak! May wakwak! Pagalaw mo nga yung camera ko.
Paano?
Hawakan mo. Hindi ako nakita eh.
Eh, okay. Dito ka, oh, ayun oh.
Saan?
Ayun.
Lupad na.
<laughs> Lupad na wakwak. Ah. Nakabidyo ka?
Mm. Yan, tama na yung video. Ginamitan ko ng tripod.
Malamig na dyan, oh.
Wow. Hi. Bigyan mo sa akin yung video ko.
Sus, di ko kaabot kay putot. Tilan. Maabot na sa imong tiil.
Aray ko.
Di jud abot.
Lang kaya ako. Video mo na lang ako. I-ano mo yung ano, iharap mo yung bilog.
Harap ang bilog.
Yan. Oh, harap pa sa akin. Hindi pa tayo ha, pahaya pa lang yan. Pang YouTube.
Uy, ano yung nangahulog? <laughs>
Nakuha mo yung ano, yung round ng lupa.
Oo. Matabunan ko ana imong kalaki, hugmakan ko dire.
Hi!
Sa taas pa talaga lalo.
Tinatayo mo naman yan. Yan. Yan, ganyan. Pang YouTube.
Nakahiga yan. Ay, oo. Nakahiga yan.
Pinahiga mo? Wala mang prutas dito?
Ikot ko pa.
Ay, maliliit.
Uy, prutas! Baba na nga lang ako.
Maliliit.
Wala man ako makain dito.
Bayabas sana. No? Sana kung may mga bayabas eh.
Sayang.
Taniman natin dito ng bayabas.
Hirap pa naman umakyat. Tapos wala pa lang makain prutas. Bababa na nga lang ako.
Magtanim tayo para sa sunod meron tayong maani.
Okay. I'm done.
Ayan. Ang bigay mo sa akin.
Ayan.
Huwag mo i-close. Next. Thank you. Ayan.
Ah, Ginny!
Oh, next.
Ano?
Your turn!
It's your turn.
Your turn, umakyat.
Saan man?
Kaya ka sa taas pala.
Oh, kita kayo. Tapos na ako.
Para parehas tayo.
Nagbida-bida na ako sa loob. Ah, sa taas. Yan lang pala. Oh, sige na, yun na. Naakyat ko na eh.
Ang ating rayuma. Sakit na.
Ayan o.
Ating rayuma, sakit na.
Bye. Rayuma.
Sakit na.
Sigurado ako pagdating mo na nga sa isa inyo, yung mga